Good afternoon, mga Taguigueños, especially yung aking mga constituents sa 2nd District. Nandito po tayo ngayon sa BGC at kakagaling lang natin sa Convention Center kung saan tayo po ay na-proclaim as a congressman of the 2nd District and of course ang buong Team TLC rin. So taus-pusong pasasalamat po sa inyo, lalo na yung mga sumuporta sa akin, no, kay Mayor Lani Cayetano, kay Vice Mayor Arvin, ang buong slate ng Team TLC, yung ating mga kasama sa Lunas Party List, Senator Pia Cayetano, Senator Alan Cayetano. Maraming salamat. At maraming salamat, no, sa aking staff, lahat ng tumulong ng mga volunteers na talagang kasama namin araw-araw na nagpapagod, kaya't naging masaya at enjoyable ang kampanyang ito. Maraming salamat syempre sa aking may bahay na si Chi and kay Sancho. Thank you, no. Ilang buwan din na talagang nalimit yung pag-spend time, but sulit na sulit naman kasi alam naman po natin, no, talagang ito po ang naging mission na natin sa buhay. Siyempre, first and foremost, pinapasalamatan ko ang Panginoon kung saan ang biyayang ito ay galing sa Kanya. Parati ko naman sinasabi na talagang lahat po ay nanggagaling sa Kanya at naniniwala ako na ang mission na mag-serve ay galing sa Kanya. And each of us has a vision and a mission in life na binibigay sa atin ng Panginoon. So ito po ang naging sa akin, naniniwala po ako at asa po kayo, no, na talagang nandyan po yung aking puso po ay para makapag-serve po sa inyo. No? So let's be united. Yung mga hindi po sumuporta, asa po kayo na lahat po ng Taguigueños ay ating pagsisilbihan. No? Ang mga programa na nais natin, no, lalo na yung mga support na ibibigay natin kay Mayor Lani Cayetano to become a more transformative, lively, and caring city ang Taguig ay nandyan. And thank you sa lahat, no, yung mga campaign team natin, kay City Administrator Joel Montales, naging mentor at naging advisor ko din. No? So God bless po sa inyong lahat. Again, tulong-tulong po tayo. Hindi ho to kaya ng isang tao lang, no? Lahat po tayo ay kailangan magtulong-tulong para sa lalo pang ikagaganda ng ating syudad na Taguig na mahal na mahal natin. Maraming salamat po ulit. God bless Taguig at God bless everyone. Maraming salamat.